Ayan, good morning, good afternoon, and good evening around the world. Ayan, today, punta tayo ng tindahan. Maghanap tayo ng ulam. Siguro mag-iihaw lang tayo ng bangus. Kaya, try natin makahanap ng bangus doon. Tara, samahan niyo ako. Gano tayo. Ganap tayo ng ating ulam. Bangus. Bangus tayo, bangus. Alright. Ayan. Bangus tayo, bangus. Sabi init, sigurado bukas na siguro itong tindahan. Ayan. Hanap lang tayo ng bangus para ihaw natin sa ating tanghalian. Alright. Malapit naman tindahan natin dito. Sa ating tindahan. Si bangus lang tayo, bangus. Pugi, wala. Nasa ano si Pugi? Nasa lumabas. Yan, dito na tayo. Kaya tayo sa ating tindahan. Kaya hanap tayo ng bangus. Alright, assalamualaikum. Bangus, bi. Bi, bangus. Bangus. Bi, bangus. Ah, hanap tayo ng bangus. Yan o. Tadadan. Ito, may juice dito. Yan o. Yan o. Ano, wala laman. Ayun. Bangus, pare, bangus. Ubos ang bangus. Ah, meron dito, bangus. Ayun. Tapos kabila. Ayan. Uy. Dalawang bangus, pare. Ayan. Dalawang bangus, pare. Yan, dalawa to. Ayan. Ito, dalawang bangus. Ayan. Pare, no vegetable. No, not allowed. Good idea, forget. Pare, you have almond milk here, almond.
Almond, almond,
Almond milk. Almond milk. Wala, no? That's very good for health, pare. Almond.
Almond
Try natin tong ano. Try natin tong coconut. Coconut. Dalawa coconut.
How many?
Ayan. Ito, pare, ito. Ayan.
Tayo fish. Okay na itong coconut. Dito na yung bangos natin. Yan. Yan ito. Yan, nakuha na natin. Dito. Pwede na to. Pananghalian. Yan. Kumuha na rin tayo ng ano, kumuha na rin tayo ng juice. Mabait yung shop diyan. Eh, kaibigan natin yan. So, mamaya ihawin natin itong bangos para sa ating pananghalian. Yan. Sakto na to. Dalawang piraso, bali 1 kilo and 3/4 bigat ng dalawang piraso. So ano yan, automatic. Automatic yan ang ating bangus price doon. Alam na yan. Alright, papalamigin na natin po ito mamaya para ating iihaw para sa ating tanghalian. Eh, simpleng tanghalian lang. Eh, ating kaibigan si Pugi siguro bumili ng ano yan. Bumili ng gulay para sa ating sabaw. Alright. Ayan. So, ito na. Papalamigin na natin to. Or di-defrost. Defrost na natin. Kasi yellow pa siya. Pero fresh ito kasi ang ginagawa kasi nila dito, kapag galing sa harvest, pag harvest ng bangos, diretso kagad yan sa ano, chiller packaging, kaya fresh pa yung bangos, hindi bilasa. Kaya ito, sarap dito ihawin. Alright, ito siya. Okay, palamigin natin ito para maihaw natin mamaya. Yan. <clears throat> Ihulom natin dito para ma-defrost. Tapos mamaya, ihawin natin mamaya. Yan o. Para ma-defrost. Dalawang piraso to. Yan o. Bali 1 3/4, halos 2 kilo. So i-defrost natin muna to para mamaya diretso na sa ihaw. Alright. Ayan, binabad na natin yan para mamaya diretso na yan ihaw. Ito nating mga ricado, sibuyas, kamatis, sibuyas, kamatis wala dyan sa ref. Alright, so saing muna tayo. Luto muna tayo, magsasaing muna tayo para diretso mamaya. May mga dukot pa dito. <laughs> Ayan. Para dire-diretso na mamaya, eh, magsasaing na tayo.
Grabing init sa labas. Talagang ano, tawag dito. Ang humidity napakataas. Pinapalamig pa natin yung habang hindi-defrost natin yung ano, yung ating bangus para mamaya diretso na. Yan. Meron tayong ihawan dito. Meron tayong sausawan. Yan. Yan. So gawa tayo ng sausawan para mamaya diretso na. Yan. Para mamaya dire-diretso. Yan. Para mamaya tapos ihaw, kain na lang. Plus ano, prepared na. Yan. Meron tayong luya dito. Lagyan natin ng luya. Yan. Lagyan natin ng luya para mas masarap yung ating sausawan. Okay, kumulo na yung kanin natin. Hinaan ko muna. Para dire-diretso. Hugasan muna natin to para mas masarap. Tapos hiwain natin ng maliliit. Ayan. Hiwain natin ng maliliit ang ating ano, luya o ginger. Yan. Para mamaya sampat ng timplada. Yan. Yan natin dyan. Tapos lagyan natin ng sili. Yan, meron tayong sili dito. Yan. Para siguradong sure ball ang lasa. Yan. Yan o.
Hiwa-hiwain natin ang mga pinong sili para the best ang agi. Yan. O, di ba? Sa ating sausawan, meron tayong soy sauce. Lagay tayo ng soy sauce. Yun. Tapos, meron tayong patis. Yan. Patis. Simpleng sausawan lang gagawin natin. Yan. Tapos, meron tayong oyster sauce. Yan. Lagyan natin yan. Yan. Kunti lang. Pampalapot. Tapos, meron tayong yan o. Yan. Baka naman. Meron tayong vinegar. Ayan. Vinegar natin. Yun. Tapos, lagyan natin ng ketchup. Para ang lasa sa ating sausawan, matamis-tamis na maanghang. Lagyan natin ng ketchup. Yan. Alright. Ball. Yan. Sarap. Ito yung sausawan na ano. Sausawan na pasimple lang. Ayan. Di ba? Sarap to. Yan. Yung simpleng sausawan na nakakatakam. Let me see. Perfect. Perfect. Yan. Since tapos na yung ating sausawan, takpan muna natin to kasi mamaya pa natin to gagamitin. Alright. Yan. So, ilagay natin muna sa dito sa tabi. Yan. Diyan na muna. Alright. So yan, tapos na natin sausawan. So ang bangos natin hindi pa ano, hindi pa defrost. Mamaya pag na-defrost na itong ating bangos, ihawin na natin. Alright. Yan, linisin na natin yung ating ihawin. Medyo ano na siya, tunaw na. Huwag na natin kunan ng kaliskis kasi ihaw naman to. Linis lang natin dito sa tiyan. Yan. Simpleng ano lang to, simpleng pag-ihaw. Hindi na kailangan ano, hindi kailangan palamanan. Yan. Diretso lang siya. Diretso lang yung ano natin, ang ating pag-ihaw. Huwag na natin palamanan. Yan. Asin ano lang to mamaya, asin. Asin na lang natin.
Ihaw bangus. Yun, ready na yung ating bangus. Ihaw na lang to.
Mapipil kapatid na.
Hindi na, sa ano na lang yan. Sunod na araw.
Ano to eh? Yung ano, flying fish. Flying fish.
Yan. Ano natin to? Asin lang. Yan. Lutong bukid lang itong gawin natin sa bangus.
Tama lasa.
Ayan. Parang may lasa. Ayan.
Lagyan na ng kamatis ah.
Kamatis. Para hindi na masyado maraming ritual. Saka na lang yung mga kamatis pag mayaman na tayo. Ngayon ano pa? Pigado pa.
May budget na.
Pag may budget. Alright. So ilagay na natin ito sa oven. Yan ang bangus natin. Diyan na natin sila ihawin. Yan. Itim na itim yung oven namin, oh. Kasi wala namang puting oven sa loob, eh. I-set natin ang oven sa 200. Yan. 240. Yan, 240, oh. Yan, oh. Yan. Alright. So mamaya, abangan na natin yan para pag naluto na. Shout out muna kay Pugi, oh. Pugi, shout out muna dyan.
Yun oh, kahit paano oh.
<laughs> Ayan, oh.
Hindi ng buhok ah.
Oh, kita mo?
Parang gigising lang ah. Parang gigising lang ah.
Parehas lang. Ay, gising lang. <laughs> Pero galing na ng market yan. Yan. So, yan. Luluto lang kami ng tanghalian. Tapos, ready get set na. Alright.
Parang init ito.
Hintayin lang natin maluto yung ano, bangus. Ayun, luto na yung ating inihaw. So, palit tayo ng damit kasi mapawis sa gay na. Yan. So, atin na bakiton. Bakiton na natin. Sure na inihaw natin. Yan na siya. Yan oh, rock and roll na oh. Yan. Tapos pares na yung sausawan oh. Wow. So yan ang inihaw. Luto na. Courtesy of Mr. Pogi. Yan oh. Yan. The best. Kain na na. Yan. Kain na na. After 1 hour na ano, pag-ihaw. Yan ang itsura niya. Alright. Oh, may munggo pa oh. Oh, talagang pampatibay ng tuhod to ah. Ayan.
May munggo. Patibay ng tuhod. Alright. So, kain na tayo. So, ayan guys. Kakain na kami. Thank you so much sa pagsubaybay. Pugi.
Ah!
Oh.
Init!
Ayan. So, yan ang ulam natin.
Yan guys, bangos! Saka munggo.
Munggo.
Ano?
Ayan.
Oh, munggo. Munggo pa mo.
Munggo pa more. Yan.
Ano?
Sarap na sarap yan. Yelong yellow. Yan. Tapos may inihaw tayo.
Yan, isda.
Yan. Tapos may sausawan tayo dyan. So yan, thank you so much. And God bless everyone. Please like and subscribe. And kain na na.
Kanin.
Sarap ng munggo.
So, na.
Wow. Talagang muusok ang daya, muusok yung ano, muusok yung lasa. Tagal-tagal na na walang ano, walang kain ng munggo. Oh.
Ay, so.
Walang sahog. Tapos plus inihaw pa oh. Suabe. Oh.
Pati kan, ay may niyaw sa munggo.
Inihaw tsaka munggo. Alright. Kain na kami guys.
Oh!
Alright. Sarap.
Kain!
<laughs> God bless everyone. Bye.